Papa, Papa Lito.
Wala?
Oh, kain. Ah. Sungkitin natin ang Bongkawil. Ang tawag dito. Ano, ano Tagalog kaya dito?
Lagyan mo ng suka.
Ito na, ito na.
Sarap yan pag may suka.
Ayun na, lumabas na. Uy.
No.
Ayan na, ayan na. Nauna na si ano. Si Papa, Papa Lito.
Wala?
Oh, kain, kain. Ah. <laughs>
Bali.
Hmm. Tanggal pustiso.
Ayun.
Tanggal pustiso ka ng kalahati.
Ayun, oh. Eh, suka. Ang suka.
Oh.
Oh, si yun.
Di mo Kaya natin na.
Ang bitawan ko.
Ampik.
Too much effort.
Luis.
Mm. Saang?
Mm.
Bongkawil daw eh. Ayun oh. Sila sa tuka. Mm.
Aba, sa Tagalog na.
<laughs> Ano?
Bongkawil po.
Bongkawil. <laughs> At Tagalog doon ng Bongkawil. Bongkawil po. Galing mo ah. Ito, keeping.
Oh, keeping po.
Okay.
Talaga.
<laughs> Sa Tagalog, keeping po.
Kasabang.
<laughs> Bye-bye.
Bye. Lami.